Hello guys! Ako'y magbibideo. Ayan, may magagawa na naman bahay doon. Madami-dami na talagang nagawa ng aking kaharian din ah. Madami nang nagbabahay. Magkuha kami ng papaya at magawa kami ng atsarang papaya at ipapadala sa Italia. At may nanghingi ng atsara
Sa Italy.
sa Italy.
Sa Italy.
Agoy, humaba ng husto ang malunggay.
Adi man mo ako ni gikuan itong kuan pa ikarot atong kuan.
Sa bagay, di man na mo kuan. Kay, kuan, iitulak pag akong ta ning lampasan gahapon, nakalimot naman lang ko.
Dire ko adi mo. Di ba lampasan din?
Para di makita.
Ibton ra man na. Ibton ra man ni. Hinog man isa din.
Yan, yan, yan. Agay, Ginoo ko, ari, katul ra ba ning, mo ni kuan, oh, katul. Haman, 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 daghan. Daghag bunga.
Okay.
Haman. Ito lang. O, daghan lagi di ay, oh. Parang itaas ding, hinog-hinog na siya ding.
Ha?
Ah, sa bagay, mas maano. Ito. Ya, hinog na yan ding, mahihinog yan.
Hinog na. Kari ni on kari.
Yan. Og karibi ang kasunod. Kana. Hapit na to mahinog.
Tadto mo ko nagkuha oh.
Hapit na to mahinog ang isa.
Oh, katong una na kong kuha. Igo ka atong apaton. Kare.
Daghan na guro na.
Di ay.
Kare, kare.
Nipis man ni kuan dil. Rae.
Ano pes? Ayan.
Daghan kay daghan pa man kay bunga dil oh.
Daghan pagbunga. Namatay lagi to sa luyo, no? Ayan na, ano na, oh, napoy gagmay, oh. Ay, giakyatan og snail.
Sa sunod oh. Oo lagi.
Mayroong snail.
Maibot ra man gud ni.
Ah, lampaso na lang, pero nakita ang mga bunga.
Kita na ko kanan kay ano. Kay dali ra kayo. Dali kay manguha og ni ko ah. Na anak ko na para makgitik. Ah, ano na dayon? Ako.
Ako ba giharang ang sanga ng sagbot kay ang sangas kamunggay kay mo lagpas ang sagbot sa kuan. Aray. Bantay, bantay. Ayaw, ayaw, ayaw kay akong ikahig. Ayaw kay akong ikahig ani.
Ano kahi?
Ana, kay kana man akong lugpitan ana ang bugang.
Amo rin ni isa ko.
Agay, katulog na siya. Oy, manusok nang kuan. Pwede man silang manguhag kapayas, mangayo lang sila kay tinanom gud na nato.
Ano nga yun ako?
Ah, nagguan na sa putos oh. Muna akong kaunan sa putos ba? Bakit siya pagka lumalaki na, lalaki ang dahon niya. Ang liliit ng ano niya puno. Ang lalaki ng dahon oh. Matatakpan na yata ang solar diyan. Ayun, may snail na namang umakyat. Teka lang. Hindi makuha. Walang panungkit. Asa na? Itong mga snail na to ay laging naakyat sa aray kabayo. Mga halaman. Guy, kadami. Ano gayan? Bakit madami kayo? Nag-unahan kayo eh. Yaks!
Madami. Teka lang. Doon na lang sa loob. Maghanap lang akong panungkit doon sa loob. Mayroong panungkit doon sa loob. Bye-bye! Bye-bye sa aming papaya. Gagawin ng atsara.